Good morning po mga viewers, mga subscribers. Nelper Cabida nagbabalik po. Magtatrabaho sa concert ulit. Ito po ang ating ayusin, Concert five oh two A. Ito po ay walang may sound pero napakahina. Maging left and right napakahina. Okay po ang bias. Dito, dito sa input board nito, ang hina ang sound dyan. Okay naman ang bias. Dito lang, mahina eh. Ngayon, yung mga resistor nito, nasuyod ko na, napalitan ko na po lahat. Pati mga transistor na mga pitong transistor dyan, yung five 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 one, tsaka yung mga nineteen forty-one, yung mga na yun. Eh, napalitan na, pero mahina pa rin. Testingin po natin. Yan, sinaksak ko. Marinig niyo po ang sound. Ang pag-audio test ko eh, ginaya ko lang naman ito. <laughs> Yung tester ilalagay ko sa ten volt D C. Tapos yung test probe na pula, itatap ko dun sa poste. Ayun, dito sa poste ng input sound. Yung negative, tatapin ko nung aking daliri. Tulad dito. Ayan o. Tatapin ko yan. Kung may sound, maririnig natin. Nako, napakahina po. Napakahina ng sound. Ilipat ko yung ano, speaker dito sa left. Ayan, dito. Ititest ulit natin yung sound niya. Kung alin ba ay mas malakas. Ito, testingin natin yung left. Ito na. Yung left. Ganon din po. Ubod ng hina. Hindi naririnig sa video. Ako lang <laughs> nakakarinig dito. Hindi ako satisfied sa ganung tunog. Okay po. Ito. Ulitin natin. Ganon din eh. May mahina talaga. Hina. Hina talaga. Okay. Magsushortcut na lang tayo kasi ganito din yung pinanood ko sa YouTube na napakahina ng kanyang output sound, yung audio. Eh, pinalitan lang itong dalawang kapasitor na ito. At saka ito. Umayos na. Ay, bali gagayahin na lang natin yon para hindi tayo humaba ang video. Kasi naano ko na rin naman ito, nasuyod ko na rin naman ito. Ang lahat ng resistor dito, pinalitan ko na. Yung pitong uh, preamp na transistor, pinalitan ko na.
Eh, ganun pa rin. So, didiretsahin ko na ito. Gagayahin ko na yung napanood ko sa YouTube. Ito, dalawang ito papalitan ko. Okay, bubunutin ko na. Ito, naitihaya ko na. Ito yung bubunutin natin na capacitor. Yun, at saka ito. Meron siyang diam. Hop, nalaglag. Bumitaw na. Andito. Ayan, sa ilalim mo. Ito. Ito ang papalitan natin. Dalawa to. one hundred U F. thirty-five microfarad. <laughs> thirty-five volts. thirty-five volts. one hundred U F. Yan na nga. Oh, di ba? May kalawang na ang paa. Kailangan palitan ito kahit okay pa sa test.
Hindi ko mai-focus pakita sa inyo. Pangit yung focus ng camera.
Kailangan palitan na yung mga ganyang kalawangin ng paa. Oh, yan. Eh, puro kalawang ng paa dito eh. Itong mga ganitong capacitor, kahit na okay sa test, pangit ito sa performance kapag ka nagkakaroon na ng mga voltahe. Ito, may kalawang ng paa. Ito ang ating ipapalit. Medyo mataba siya kaysa ron sa original, pero pandak. Ayan. Ayan, magandang paa. Oh, makintab. Silver na silver. one hundred microfarad, thirty-five volts.
Testingin natin yung luma. Ito. Pumalo. Bumalik. Okay. Binaliktad ang test prod. Pumalo. Ang lakas. Bumalik. Hindi nakabalik sa zero. Isa na yon. May leak na yon. Itong bago. Okay. Pumalo. Bumalik. Hanggang zero. Binaliktad ang test probe. Hop. Pumalo. Bumabalik na naman. At yun ang tama eh. Bumalik. Hanggang sa zero. So okay ito kaysa sa luma talaga. Yung luma eh, hindi na nakarating ng zero pagbalik eh. Okay. Sasalpak ko na to. At pagkatapos nito eh, siyempre mag audio test tayo. Okay, sasalpak ko na dito. Ito na. Sus, medyo, medyo mahirap. Medyo apiki. Ayan, sinalpak ko na. Minadali ko na eh. Ito, sa pagbaluktot nito, kung iyong babaluktotin ito, dahan-dahan lang kasi yung current path ng copper humihiwalay sa board. Kapag ka padaskol-daskol mong babaluktotin yan. Maliliit na yung mga current path nito eh. Napakanipis ng copper dyan na nakadikit sa board. Okay. Ihinang ko lang. Dahan-dahan ko lang ihihinang kasi napakaliit yung kanyang kinapitan. Meron kasi ditong jumper wire na nakakaapiki.
Sa pagputol nito, ito, itong wire na yan, sa pagputol niyan, dahan-dahan mo yan na hahawiin. Kasi pag hinawi mo yan, matigas yan eh. Mauuklap na yung current path, yung copper. Mauuklap sa board. Pag nauklap sa board yan, ang laking problema. Kaya dinadahan-dahan ko ng cutting. Ayan oh. Yung posisyon na hindi, hindi mapipilipit yung pagkakahinang. Naranasan ko na yan eh. Pinilit kong hawiin yung dulong ito. Yun, humiwalay tuloy sa board yung ano, copper. Kaya ako maingat na sa ganito. Hindi basta putol ka lang. Depende yan doon sa ano, kung yung copper na pinagkapitan nito ay malaki. Napakaliit ng kinapitan eh. Mukhang okay na dito. Baliktarin na natin. Ibalik natin sa kanyang pwesto. Ibabalik ko doon sa kanyang posisyon. Para maganda mag-audio test, eh naka-position siya. Kaunting ingat lang dito sa mga ganito. May mga wire dyan, mahahablot mo. Hindi mo nalaman na putol na yung isang wire. Pag audio test mo, ba't walang tunog? Yun pala, meron kang nahablot dyan dahil hindi mo nag-ingat sa pagbabalik. Ayan. Pwede na tayo mag-audio test, audio. Tingnan natin kung ano ang pinagkaiba ng mapalitan ng kapasitor.
Okay, maganda naman ang pagkahinang. Matigas oh. Dito na. Parang excited na ako eh. Mag-audio test nito eh. Ayan na. Yan, meron. Meron na. Ito kabila. Meron din. Malayo lang yung speaker. Malayo dun. Ito yung speaker nito. Ito, malapit yung speaker dito. Ayan ang speaker. Malapit dito sa harap ko. Maririnig mo. Pero yung isa doon, malayo. Ayun oh. Parang T V yung mga speaker ko eh. <laughs> Okay. Meron na eh. Ulitin natin.
Tatanggalin sa project at di mag-request.
Meron. Niyatap ko ng daliri ko.
Kailangan natin itong itago sa dahil hindi ikaw ang
Kabila. Meron din. Okay na.
patunayan ginamit ka ng ibang tao interes.
Ilagay natin to. Input board. Power off muna.
Humahawak ng cloud
Off.
o kaibigan.
Pinower off ko, eh, babalik ko itong input board. Tingnan natin. Dito tayo. Dito tayo mag audio test.
Sino ba humahawak ng telepono? Nasa akin.
Napakaingay dito sa shop ko eh. Dito tayo mag audio test sa input board. Diyan, okay. Hindi, power on. Saksak natin. Saksak muna. Power on. Ayan. Umikot yung pan. Umikot yung pan, di ba? Dito tayo mag-input sa input board. Tingnan natin yung audio rito.
Tinatap ko ito. Ito, itatap ko ito. Ah, hindi pa nakalagay ito eh. Lalagay muna natin ito, connector niya. Power off muna. Ilagay natin ang kanyang connector ha. Ilagay natin doon. Madilim, hindi ko makita. Mahirap iswak. Yun. Ayun, nakaswak na. Power on uli. Malayo. Lakihin natin. Pinalaki ko ng konti.
Anong gawa mo sa telepono niya? At sige, nakapulis na nawawala ang telepono niya.
Sting, audio. Tinatap, di ba? Ginaganon ito.
Isa lang ang kinuha
Itong pula doon sa terminal. So,
Baka nahuli si Sino. Sino naman kaya posibleng tatawag sa'yo?
hindi naka-volume eh. Lalagyan natin ng volume.
Wala akong idea.
Ulit.
Hindi kaya si Winnie?
Yun.
Nung makita ko siya sa kwarto niya,
Yun. Meron, di ba?
sino siya yun?
Yan, ulitin.
Sino kaya ang tawag?
Yun. Kabila. Okay na, di ba? Left and right, oh. Ito yung kabila. Malayo yung speaker. Ito yung pangalawa. Okay na po. Pagkatapos natin mapalitan yung dalawang capacitor dito, yung uh, one hundred U F, thirty-five volts. Eh, umokay na ang left and right. Okay na po. Siguro po eh, sapat na para mapatunayan natin na naayos na siya. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang po ang video. Or testingin natin sa music. Okay, kakabit muna natin yung mga tuner. Dito.
Ng document sa tablet ko. Nakita ko dati. Kung parehong account at password ang ginamit niya sa iPhone at iPad niya, ibig sabihin lahat ng records at ng picture ay
Dito na lang, para walang para walang copyright. Bahay kubo papakantahin natin.
maaaring nasa iPad.
Dito sa YouTube galing.
Ipagpalagay natin, ang tatay niya o kaya nanay ang nakakuha ng iPad at nung tinignan nila, nakita nila yung picture ng records na
Dito. Bahay kubo maliit lang, yari sa kawayan, dingding ay sawali, nipa ang bubungan, tatatlo ang baitang, ngunit sa paligid, dito'y puro gulay.
Hindi ba iniisip mo muna paano makakasagot sa press conference bukas?
Okay po. Ayos na po ang ating video at tapos na po, hanggang dito na lang po ang video. Maraming salamat po sa panonood nyo. Sana po ay may natutunan ang ibang marunong mag-technician, yung mga nangangapa. Katulad ko noon, ginaya ko lang sa YouTube yung inayos kong dalawang capacitor na yon. Okay po, sana eh, may natutunan kayo at nagustuhan ang video ito. Paki-like naman at saka subscribe. Share na rin po sa mga F B friends natin. Maraming salamat po.